Hello mga my guys! Nandito na naman ulit ang iyong tindera. Ako nga pala ngayong araw ang magbubukas ng aming tindahan. Kasi katutulog lang ng aking asawa at katatapos lang niya maggawa ng lumpia wrapper. Kaya ako yung nautusan ngayon magbukas ng aming tindahan. Medyo madilim-dilim pa nga ngayon. Kaya nahirapan ako magbukas pero nabuksan ko naman siya. Kaya tara, magbukas tayo ng ating tindahan, no? Ah, medyo madilim-dilim pa sa labas guys, pero okay lang yan, no? Bet naman natin magbukas ngayon ng tindahan. Tapos um, deserve naman ng asawa ko na matulog na siya guys, kasi pagod na pagod yun kagabi magawa ng lumpia, no? Kasi maraming order kahit walang pasok. So thanks God na may order gihapon bisan waray pasok, <laughs> waray klase ba. Kaya ayan, nagpapasalamat pa rin tayo sa God na meron pa rin blessing araw-araw na dumarating sa atin, no? So ayan na guys, aanuhin ko na yung mga nakaharang na padlock doon sa labas, no? Kaya nagdala ako ng kutsilyo, tapos inayos na yan ni Ambit para hindi na bubuhatin yung aming pintuan dyan. Kaya kayang-kaya ko siya buksan. Hindi kagaya dati na sira yan, binubuhat talaga at hindi ko kaya kayang buksan yung mga pintuan. Tapos ayan, ginaganyan lang yan dyan. Hindi naman yan siya masyadong mabigat yung pintuan na yan, kaya kayang-kaya natin buksan, no? At marami na naman mamaya dyan magpapakayod. Buti na lang talaga is nagising din si Ambit nung ginising ko si Pansot na magdi-deliver na siya ng ano, ng lumpia wrapper. Kasi araw-araw naman yan siya nagdi-deliver guys ng lumpia wrapper, no? Si Pansot yung aming driver. So ayan, punta na rin tayo dito sa mga roll up at bubuksan na rin natin para magsidatingan na rin yung ating mga tumor. Mamaya maya na yan sila guys magsidatingan. Tingnan nyo naman sa labas guys, o tingnan nyo. Medyo maano na siya, ma mapawa na ba? Ambot. Hindi na naman ako makaka ano na lang ng Tagalog nito, nabobulol na naman tayo, no? So okay lang yan. Basta ang importante, meron tayong i-upload araw-araw. Ayan. Tapos, ayan, buksan na rin natin dito sa harap para mamaya, ayan, mag-anuhan na. At pagkatapos nito, gigisingin ko na yung aming parang deliver sa umaga para mag, ano na siya, mag-ayos na siya ng aming mga i-deliver na lumpia wrapper, no? Hanggang yabong yung aming deliver ngayong araw na ito. Tapos yung kalapi at saka yung paranas, kunti lang yung order kasi ang importante naman is meron order araw-araw. Ganun.
Kasi mas lalong dami ang order guys pag yung may pasok, no? So ayan, namatay na yung aming solar. Kaya nga maano na kasi sa labas yung hindi na ba madilim ba, kaya kusa na lang namamatay yung aming solar, no? Tapos binuksan ko na din yung ilaw dyan kasi marami ring bumibili-bili sa umaga yung sigarilyo. Nagsigisingan na yung aming mga customer ng sigarilyo. At saka ayan, habang tayo ay nag-aantay ng ating mga tumer na anuhan ko ngayong umaga na mag-che, mag-che, mag-tea. Kasi marami pa pala ako ngayon ng mga tea ba, tea bag. Ayan.
Ano daw?
Tayo.
<laughs> Nahirapan sa kalisod na liwat si Bawing sa pagtinagalog. Oy, naunsa naman taon ng kinabuhi.
Para man ata akong tea ngayong araw, kaya ayan. Para rin siyang kape ba. Gamot din ata yan siya sa mga ano, kasi mga dahon-dahon lang naman yung tea eh. Di ba? Tsaka ay may bumili ng sigarilyo. At saka may ano pala sila Alter ngayon, may pasok. At magpa-practice lang daw sila ng kanilang ano, yung sa kanilang moving up. Kaya ayan, pumasok, pinapasok ko muna si Alter kasi aalis din kami mamaya papunta ng Catbalogan. Meron lang kaming lalakaring papel, no? At saka hindi talaga tumayo si Alter kanina guys doon sa school. Kaya ayan, umuwi na rin kami at nandito na kami sa Catbalogan. Ayan, meron lang kaming lalakaring papel dito sa Catbalogan, no? Ang kasama ko pala dyan ay si Ate Drone B. Kasi nga nagpa-back up ako kay ate at meron din siyang bibilhin. Kaya ayan, kaming dalawa ang pumunta dito at iniwanan ko si Alter doon sa bahay namin kasi wala naman tayong pera ngayon. Meron lang kaming lalakarin ngayong araw. Tapos baka magpabili yun si Alter ng mga kung ano-ano dito sa Catbalogan. No? Wala tayong kapera-pera kasi nga pag kinabukasan is pupunta naman yung panel dito. Schedule ng panel guys, kaya hindi ko ako naggastos-gastos ngayong araw na ito. Tapos ano na nga, nung hapon na, tapos na kaming mamalengke at saka ayan yung uulamin namin. Tapos parang bit ko magawa ng pakbit ngayong ano hapunan namin. Ayan, magawa tayo ng pakbit. Tapos yung isda is piprituhin natin para partner. Kasi kanina pa yan si Alter nag ano guys, nagugutom na daw siya. Tapos ayan lang yung bagoong o sabaw ng bagoong ilalagay natin, no. Tapos nilagyan ko rin siya ng alamang kasi wala kaming sahog. Yan lang yung ating isasahog, no, para hindi na tayo maglagay ng asin.
Ang ating pakbit. Pero masarap siya guys ha. Sabi nga ni Ate Drombet tsaka, tsaka ni Amshi is, ano daw, hindi daw masarap kasi ma maamoy-amoy daw. Maamoy ka dyan, masarap kaya yun. O, diba? Tapos nilagyan ko lang ng magic sarap. Tapos nilagyan ko pa siya ng sabaw-sabaw, yung tubig na isang, isang tasa lang guys, kunti lang siya na tubig, no? So ayan, takpan natin. Tapos maya-maya is luto na yan. Tapos kainan na. Ayan na. Hindi kasi kami kumain doon sa Catbalogan kasi mabilis nga lang yung aming lakad doon. Tapos offline pa. Kaya hindi kami nakapag ano ng aming kay aming ano doon. Aming ano tawag doon? Aming pakay doon. Hindi namin na ano, mag-online na lang kami. <laughs> No? Tapos ayan na. Tinitikman ko na siya guys para makakain na si Alter. At meron, oh hindi pa pala luto yung ating prito. Lulutuin muna natin yung ating prito. Kasi gustong gusto rin yun ni Alter. Tapos gusto niya rin yung kalabasa pag magkalimbawa nagpapakbit. Kami ngayon, yan yung ulam namin. Tapos ayan na si Ambit. Sabi ko ako na lang magluluto ng isda kasi siya yung naglinis kanina ng isda. Sabi ko sa kanya is ako na lang magprito. Siya na lang yung maghugas ng plato kasi ang daming hugasin ng plato doon sa labas. Gusto ko kasi bago magluto, maghugas muna ng plato. Buti na lang talaga is nilinis niya yung isda. Tapos sabi ko sa kanya, ikaw na lang maghugas, ako na lang magprito. Habang para mabilis ba, mabilis yung ating trabaho dito sa bahay, no? Kaya ayan, ako na lang yung magpiprito kasi naluto naman yung ano, yung pakbit. Ayan, antayin lang natin siya one minute, no? Kaya ayan. Hindi naman kami masyadong ano ngayon, busy, no? Kasi marami namang, marami kasi kami pinakaka- pinapakain dito sa amin guys, yung tagaluto ng aming lumpia, yung nagdi-deliver, tapos yung nagmamasa. Ayan, sila yan ditong kumakain sa amin. Tapos minsan sila din yung nauutosan ng asawa ko na mag, magluto. Pero ngayon, bit ko magluto, no? Parang ganado ako magluto ngayong araw kaya sabi ko ako talagang magluto. Saka ayan na yung ginutom mo. Nagkain na sila ng mangga kasi bumili rin nga ako ng bagoong na pangsawsaw sa mangga. Tapos bumili rin ako doon sa palengke ng mangga. Kaya ayan, nagsikainan na sila oh. Mm, nagugutom na yan. Hindi pa kasi luto yung sinaing at saka yung ano, yung pakbit pa lang kasi yung luto. Antayin lang nila yung maluto yung prito, kakain na kami.